Wala yata akong kliyente na walang issue na ganyan eh. May sablay yung pagpagawa nila sa bahay. Katulad dito, chillers, yan, pinagbabaklas nila yan. Kasi nga daw parang eskwelahan. Yung iba naman sobrang confident. Kasi bago pa lang. Eh wala, okay na okay sa amin ang contractor namin, tsaka ganyan-ganyan. Hindi ka sure. Okay, so good morning, chillers. Today is September 28, 2023. Okay lang tayo ngayon sa Teresa Rizal, Pililla Rizal, at saka sa Pandi Bulacan. Ayun. So ngayon pala ako magsusupply at mag-retouch dito sa sakyan kasi nga ang usapan, alas 8 kami aalis sa bahay. Pero ang oras po ay 9:30 na ng umaga. Si Nature yung dala namin, si Habi dito siya pumesto. Kasi kami po ngayon ay mag-aaway. Alam nyo na yan. <laughs> Mag-aayos kami ng mga inocular po namin kahapon. Dapat kahapon magsaset up po ako ng ano, tawag dito, meeting. Ano, kailangan po namin mag-OT-OT ngayon. Dahil lahat po talaga ng mga pumapasok, ang gusto December din. November, December, January. So, ginagawa namin ng paraan para lahat po ay magawa namin. Dinala ko rin uli yung laptop, chillers, kasi baka may part na ma-traffic, doon ako makakapag-edit. Hindi na ako napakapag-edit kagabi. Anong oras na tayo naka-uwi?
Alas 11 na rin yan eh, no?
10.
Alas 11 na yun.
Oh, 11 na. 11 na. So, wala na talaga, plakda na. Tinulog ko na kagad kasi.
Di ba pag alis nyo, pag-akit ko sa taas, nakahiga na siya, tulog na.
<clears throat>
<laughs>
Na. Aalis kami ngayon kaya hindi na ako nagpilit. At ang gamit ko nga pala ngayon na camera ay yung iPhone 14 dahil punong-puno na po yung GoPro ko. Hindi ko naman siya mailipat sa laptop kasi puno din po ng mga clip. Maghahang. Akala ko bibilan mo ako ng external. Yung 2 tera ko kasi puno na din yun galing Dubai. Naninibago ako sa ano camera na ginagamit ko.
Titingnan lang ba uli ninyo?
Opo. Ayan na, naayos na din. Nung punta kasi namin dito, hindi to ganito.
Ay, ang ganda nito.
Yan. Oo.
Pan-design mo.
So, bali nag-ocular na kami dito. Kaya lang inuulit namin kasi iba po kasi kapag kayong tapos na talaga yung bahay. Ito nga pala yung bahay na gustong-gusto ko yung ilalim. Yung dito, oh. Marami na akong mga video na may mga ito sila. Ayan. Ang laki-laki. Yan, oh. Pwede nga matulog dito, eh. <laughs> Ilalim ng hagdanan yan.
Ito na yung CR. Nung pagpunta namin dati, hindi pa to ganito. Nagka-tiles pa lang, kalahati pa lang yung tiles na inilalagay. Ayan. Ah, wala pa. Shoutout kay Risa Ramos. Ganito yung gusto mong ipalagay din sa mga CR nyo. Wala na eh. Ay, ay, <laughs> nagagalit ako ah.
Basta ka magbabago tayo, dapat dito vertical bench na nakalagay. Talagang nakaparami sa kanya.
Napakarami ding binago dito sa bahay nila. Ang daming sablay, kaya pabago-bago. Yung una, yung pintura. Nag-aano siya, naglolobo. Hindi lang as in lobo, as in nagtitikalan talaga. Pinaulit nila yun. Tapos yung sa garahe. Kahapon nga, nung pag-ocular namin, meron din kami isang kliyente na nagsusumbong. Meron pa daw silang sobrang bayad na parang nasa 30,000 pesos. Pero hindi na binabalikan yung bahay nila. Hindi. Wala yata akong kliyente na walang issue na ganyan eh. May sablay yung pagpagawa nila sa bahay. Yung iba naman sobrang confident. Kasi bago pa lang. Eh wala, okay na okay sa amin ang contractor namin tsaka ganyan-ganyan. Hindi ka sure. Malalaman na lang po nila yan kapag ka natirhan na yung bahay nila na ay meron pa rin talaga. Huwag lang talaga yung as in malala. Saklap ng ganun. Milyon-milyon na yung gastos mo. Eto na, nabago na rin pala dito. Itong part na to eh, ito oh, yung unang vlog ko, talagang lumolobo sa chillers, as in, tumitikal yung mga pintura. So ito yung living room, second floor. December 26 po ang deliver namin dito. Ayan. Or before December 26 dapat. Kaya ang hirap talaga nang wala po kayo dito sa <clears throat> Pilipinas o sa pinapagawa niyong bahay. Ito naman yung terrace dito sa baba, second floor. So meron pa to, hanggang third floor po to eh. Ang tagal na nilang nagpa-line up sa amin, kaya yung mga wood para sa set nila is okay na okay na. Bubuuhin na lang. Siguro naman, iwas na iwas na yun sa mga bukbok tsaka anay. <laughs> Yan. Nagbakbak ulit. Okay na to nung punta namin, alam ko eh. Ayan. Ginagawa na naman. Hirap ng ganito kapag puro repair, repair, repair. Lahat apektado. Yung isip na nagpapagawa, yung bulsa na nagpapagawa, yung plano, pati yung trabaho nila maapektuhan. Na yung pinagpapaguran nila parang walang kaayusan.
Sa tiles pala na ginamit, malalaman nyo na agad kung tinipid, yung mga lumang design. Pero meron din naman mga ginamit, mga pang-modern talaga na mga materyales. Pero may sablay pa din. So, inuulit namin lahat yung ano, mga sukat. Sabi nga sa akin ng may-ari nitong bahay, napakarami daw talaga na binago dito. Katulad na lang nito, oh. Pag nung punta namin dito, ang pinto nito, andun, punta sa CR. Ngayon binago, nilagay na dito sa room. Parang ano na siya, CR na siya ng room. Tapos yung mga bintana, parang gusto rin papalitan kasi mukha daw school. Sa family ni ma'am. Tama, ayoko naman kasi mangialam eh. Pero feeling ko lang, ma-discourage sila ma'am pagpunta niya dito sa dream house. Lalo na po doon sa tiles. Feeling ko papapalitan niya ito balang araw. Kasi para sa akin, yung tiles na ginamit ko dito, lumang ano na siya, lumang design. Pati yung texture niya. So try ko nga silang kausapin ngayon. Ayun. Tapos may part pa na hindi match yung mga combination po ng kulay. Parang ako namumroblema, sa totoo lang. <laughs> Ayan. Kaya ay alam nyo, hindi nyo minsan masisisi yung mga taong takot magpatayo ng bahay nila. Ang ginagawa nila, kumukuha na lang sila ng bahay sa Pag-ibig. Kaya yung mga bahay na binebenta, tapos paparenovate na lang nila ng konti, paparetouch na lang nila. Kasi katulad nga niya na parang hindi mo minsan makuha yung totoong dream house mo, yung totoong design na gusto mo. So ito naman yung paakyat ng third floor. Ito, nung una alam ko, ano to eh, binanggit namin to kila sir na may problema dito sa pinto. Hindi ko alam kung ito na yung pinalitan. Tapos dito, may CR dito. Ayan. Ayan siya. Buti na nga lang pumayag yung may-ari na i-share yung mga ganito. Laki ng bahay na to, chillers ha. Hanggang third floor po ito. Tapos ito, katulad na lang nito, chillers. O, tingnan nyo yan, oh. Dito maliit. Dito malaki. Tabingi siya. May ganyan din kami. Yung ano, yung sa may bintana namin. Hindi siya naka-eskwala.
Level.
Ah, level. Yung ganun. Ayos naman pala. Hindi naman pala ako nag-iisa. Hindi pala ako nag-iisa sa mga part ng mga ganyan-ganyan. Ito naman sa may bintana. Karugtong niya yung ano. Pinaka-rooftop nila. Ang ganda nung ano eh, yung forma ng bahay. Ako gusto ko lang maging honest ha. Yung combination ng mga kulay, parang magulo na siya. Ay nararamdaman ko talaga kila ma'am.
Marami pang ipababago dito. Sana hindi na mangyari sa iba to. Yung iba naman pong mga nagkaroon ng problema, hindi ko lang i-share. Pero binabanggit ko naman, hindi lang talaga yung buong detalye. May umiyak na po sa amin. Ba? Ilang tao na, ilang OFW na ang umiyak. Dahil nga yung dream house nila daw talagang wala. Sinalaula. Lagyan mo na lang dyan single. Parang wala yata, hindi yata maglalagay dyan.
Okay na.
Nakunan ko na to sa ano, ng mga nakaraang video ko. Katulad dito, chillers, yan, pinagbabaklas nila yan. Kasi nga daw parang eskwelahan. Basta hindi nila nagustuhan. Sayang. Bibenta na lang siguro yan. Ewan ko lang kung mabenta ka agad nila kasi may size yan eh. Tulad niya, bintana, pataas. Victory liner yan. Super line.
Hindi lang ginawa awning.
Ba't pataas?
Pato awning eh. Eh, yung ginagawa ko.
Ganyan dun sa may likod. Sa may tagiliran, ha? Ganda na viewing dito eh. Ayan, ha?
Mataas.
Babawi na lang natin sa mga sopa. Charot. <laughs> Ayan, may pamerienda dito. Kain tayo, chillers.
Oh. Oh. Pare na kayo.
Ang oras po ay tamang-tama, 11:45 na.
Oo, yun.
Natin kawawa naman.
Kayo.
Hawak kasi may sisi na yan. Sisi, sisi, sisi dito, ganyan, ganyan. Andito na kami ngayon sa Pililla, Rizal. Ito po yung bahay. Ah, ito po. Ang laki ng bahay, chillers, ha. Kaya lang hindi nyo makita yung pinakalaki ng bahay kasi natatakpan ng ibang bahay. Pasok tayo. Saan po yung ano yung... Ah, ito pala. Ang ganda pala dito sa harap eh. Doon kami pinadaan sa likod kasi nga, meron daw wala yata paparkingan dito sa harap. Hanggang ilang floor?
Second lang po.
Second floor po.
Wow, ang layo. Ninyo, manager nyo nakaabot sa Rizal.
Opo. Buti marunong magtagalog si sir.
Maganda yung pagkakagawa.
Ah, opo.
Sana na kami, bagong gawa lang yung bahay namin.
Opo, ganda nga po ng bahay niyo eh. So, kain muna daw, chillers, bago kami magsukat. Pansit! Mainit pa. Kaya sabi ni ate, kumain muna yan. Tsaka, ang tawag dito?
Toasted siopaw.
Ah, akala ko putok. Kain. Ayun talaga. Sa wakas, Coke Zero. Kain po. Salamat sa merienda.
Pansit.
Marami po talaga kami, sir, pagka-deliver. Yung parang inaano ko, yung pagpasok ng truck dito.
Mainit na.
Hindi natin mapapasok yan. Hakot-hakot na lang din, ano. Kasi lahat yung kahapon, puro December yun. Oh, ito pa ngayon. Yung mamaya pa, yung mamaya pa. Mas ano yan, November yan eh, yung mamaya, yung sunod.
Ano nagagawa niyo ba yung sopa? Di ba 3 weeks nga lang siya rito?
2 weeks.
Yan.
Malasa. Ha? Amerikano ba si sir?
Oh?
Foreigner ba yun?
Mm-mm.
Ito, layo ng biyahe nila. Siguro dalawang lipat siya ng aeroplano.
Ano, ay, hindi ito kailangan lagyan eh. Sa first room, second floor.
Sa kamag-anak din nila.
Opo. Yes po. Sige po. Wala na po sa sukatan, ma'am?
Ito, lunch na.
Ano ka muna, nag-stop over muna kami. Magkakape kami ngayon dito sa ano, Krispy Kreme. Plano namin magkakape lang muna kami kasi nga grabe yung traffic, grabe yung ulan. Eh, nag-PM din sa amin si Sir, shout out po, na nag-aalangan na siya na tumuloy kami dahil mataas na rin daw ang tubig sa Pandi, Bulacan. Kaya cancel na lang. I-schedule na lang po namin sa Saturday na lang.
Bukas, bukas. Bukas ang umaga.
Ah, bukas wala, hindi ako pwede bukas ha.
Hindi, maaga lang natin babiyahin. Para balikan lang tayo.
Kaya na ba ng oras kasi nga
O kaya tas si Jess ang pupuntahin natin ng Nova Gen.
magpapacheck up po ako dahil namamanas nga yung paa ko. Tapos kukuha ako ng postal ID, i-renew. Kanina pa namin gusto mag-cancel eh, kaya lang na awa naman kami kay sir na alayo rin ang pinanggalingan niya. Tapos sa Saturday, okay lang din po kami ng Kirby naman, malapit naman. Kaya natin pasalubong si Dalaga.
Oh, gusto niya, no?
Paborito niya to eh.
Order ka na isang box.
Bahay na kami, chillers. Dumaan muna ako sa baba. Sinabihan ko na yung mga tao na kailangan namin mag-OT-OT. Ba nag-OT sila, OT-OT din ako. <laughs> So, feeling ko nasa biyahe pa rin ako.
Pinapaakyat ko si Mama kasi bumili kami ng burger sa ano, KFC. Tapos, eto, bilhan ko rin si Dalaga. Kumain ka na? May mga ano naman doon, donut na hindi ganun katamis pero yung kanina na may isa binili si daddy mo, ay, ang tamis. Nakakatakot kainin. Kahit sa Dunkin'. Ooh.
Sarap!
Ito, hindi siya masyadong matamis. Yung hazelnut.
Ay, walang glazed.
Hindi ko alam yun eh. Sinabi,
Nilagyan ko baga ng mark dun sa photo?
isa yan, di ba? Hindi ito naubos eh. So, ayan si mama.
Nasaan?
Ayan, may hamburger ka dito.
Ay, saan ako?
Tingin?
Sabi mo, bibigay ka sa akin.
Bukas na, pagod na ako. Bukas na parang mga ganito.
Ito yung glazed.
Hindi ko nga alam kung mabugusog. Magdala ka ng isa.
Ay,
Ah, ayoko anak nagkakain ka niya. Napakatamis. Ayun. Bali kasi kahapon, yung mga binigay sa amin ni Ate Ann, hindi ko na na-vlog. Dahil nagmamadali na kami. Pati yung mga wine. Ay, naku na naman yung wine. Tapos yun, nagbigay rin pala siya kahapon ng 3,000 pesos. Para pang merienda namin, pangkain namin. Pero ang ginawa namin, dahil nga sinabihan niya na ako magbibigay daw siya ng pamerienda, kumain na kami nun sa Shakey's bago kami dumiretso sa kanila. Tapos kain tayo nito. Ito na ang pinakang dinner namin. O, tay!
Okay.
Hamburger na may... Hindi, palaman naman dito, manok. Kain tayo.
Abo, ano ka niyan?
Kain.
Ano ka naman yan? Sigurado kung ano.
Dark chocolate yung ginamit nila.
Bakit dito may kape?
Sarap. Dark chocolate yung ginamit.
Timpla ka.
Makita ko gabi.